Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Po, suportahan po natin Dong T. Gidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Suportahan niyo po, Dong T. Gidong.
Dingding, mga may sira na, yun po doon dingding.
Uyo, hindi.
Hi guys, ay sira-sira. Sir Ruel Lipat, thank you sa inyo. Nung inyong anak na bakla.
Anak. Eh.
Wayan, sa mga okasyon baga mag-IMC. Dawa, ha?
Host, MC.
O,
Oh, okay din yun. Magandang kita rin yung host.
dawa anong kuwa, babayaran 3 mil, 5 mil.
Oh, di ba? Tatawan man ka mo.
Ay, sa isya siya na, kuyan.
Sa diri niya lang yun.
Makaabot siya pa Naga.
Ha?
Makaabot siya ang Nagang mag-MC.
Doon na, Manila nga ni. Kukunon.
Puta mo kadtong nabayad kong nag-MC na bakla siya tapos
Bakla.
Nagko-costume? Hindi naman.
di man kinasal si pinsan ko.
Saan?
Nguan amo to nag-MC sadto.
Saan? O.
Tapos nagbisara ni siyang na oo.
Dakulong lalaki? Amo.
Anong binisara?
Nagbisara siyang na madali sana siyang makuko kung gusto siyang anapon, kung kontakin.
Kontakin.
O.
Siya talaga nagbayaran siyang MC.
O.
Okay. Sino nagsama sa inyo dito? Anak niyo yon?
Atong ani pamangkin ko.
Pamangkin niyo lang yon.
O.
Yung mga anak niyo, hindi kayo tinutulungan.
Hindi ba ka?
Mabuti pa yung pamangkin, ano?
O.
Mabuot sa inyo, maganda ang kalooban ng puso.
Maray man ko sa kanila.
Ilan po ang anak niyo talaga, ang totoong anak?
Ah, anak ko isa lang. So tamang ko.
Isa lang.
May isa kong kataman, babae, may nakamaestraman.
Oh, yun sana, tumabang sa inyo, ano?
Oh.
Kaya lang di kayo tinatabangan.
Di ba ka?
Yan po, oh, si Lolo. Magpapa-opera po yan sa mata. Yung kanan niya pong mata ay i-opera. Tatanggalin yung katarata. Ngayon po schedule niya kay Dr. Bagnes. Mga hapon po yan. Huwag po kayo na-nervyusin kasi hindi naman kayo high blood.
Okay po yan. Kasi kung high blood po, eh, hindi kayo maoperahan. Kasi pag baka sumirit bigla ang dugo niyan sa mata nyo, pag sobrang taas ng dugo ng high blood. Kaya relax lang pag inaoperahan.
Masakit pag
Madali lang pati yan tayo pag di kayo malikot. 5 minutes lang tapos na. Kinabukasan makakakita na kayo.
Sabi, isang linggo.
Hindi, isang araw lang yan, Pay.
Ah, bukas meron na.
Meron na yan. Tatanggalin nyo lang yung bende sa mata, yung bulak. Pero lalagyan nyo lang salamin para hindi mahanginan ng maati.
Ah, alin?
Yung halimbawa, napera kayo, binuksan nyo yung mata nyo, naalikabukan, infection yan, mapapasok na infection. Kaya habang hindi pa magaling, lalagyan nyo muna ng salamin na puti.
Ah, mata ko.
Protection, opo, protection lang yan. Parang eyeglass.
Di ba?
Tapos kinabukasan, babalik ulit kayo kay doktor para tignan kung maganda yung pagkaka-opera. Tapos otro nun, isang linggo na, titignan ulit kung walang naging diferensya. Kung may maulan-ulan pa kayo nakikita, uulitin niya pa yan. Ano po. Ano pong pangalan niyo, Tay?
Magno?
Si Lolo Magno. Pagaling po kayo, Tay. Pagpalain po kayo. Binibidyo ko po kayo, Tay. Para po makilala po yung mga kaibigan kong dito sa Iriga. Meron na rin po akong tinulungan na ganyan. Dalawang mata po ang bulag na din, si Lolo Coco. Ngayon po nakakakita na, nakakapaghawan na, nakapag tanim, nakakapagwalis sa kanilang bakuran at nag-aalaga ng baboy. Kaya masayang masaya po siya na natulungan ko po siya.
Ako hindi rin nakakuha.
Ako po, hindi niya po ako anak. Kakilala ko lang yun naglalakad sa daan, tinulungan ko. Naawa po kasi ako kasi muntik-muntikan ko nang mabangga.
Anak, may motor ka?
Mayroon po akong motor. Kaya tinulungan kong ma-process ang kanyang operasyon.
Anong taon?
Ngayon lang pong 2023. Last year lang. Kaya masaya man na siya isang nakakakita na. At sa tulong po yan ng aming team leader, si Sir Ruel Lipat.
Makuha na.
Siya po yung nagpadala ng sintabo para po maoperahan siya.
Tuga ka to, kuha, abroad.
Abroad po yung tugang niya nung pamangkin yung babae.
O,
Opo. Ayan po si Lolo Magno.
Saipan?
Oh. Salamat po tayo at pinayagan nyo kaming ibigay yung kwento ng buhay nyo sa amin. Mapapanood po ito sa YouTube. Makikita nyo po pag marunong na po kayong nakakakita na kayo. Mapapanood nyo po itong video na ito sa YouTube channel na Dong T. Gidong. Kaya sabihin nyo po, aba, nakakakita na ako. Ito pala ako nung bago operahin. May tape sa mata, tapos nakapikit, kumakain ng banana cue at C2 umiinom.
Magkano isang ito?
Ilan na apo nyo, tay?
Dalawa lang.
Dalawa lang. Malalaki na rin yun, ano?
Ah, di ba? 5 years.
Ah, maliliit pa pala.
5 years, oh, pangarwa.
5 years.
Tulo.
Oh, ingat po kayo, lalo na dyan sa Bula. Malapit po kayo sa ilog?
Ay, malayo.
Malayo naman. Sa dagat, malayo kasi sa dagat.
Ay, malayo.
Ano lang bang ano dyan sa Bula? Parang may mga falls dyan, ano? May mga falls. Rigusan. Di ba?
Marami. Marami yan.
Oh, maraming falls.
Doon sa, wala may, barangay meron.
Dinadayo yan eh kasi maraming falls. Pasyal po kami doon sa inyo. Sa barangay nyo po, hanapin namin kayo doon.
Palsong.
Sa Palsong, anong zona?
Sinuwan ako.
Zone 1. Hanapin lang namin si Lolo Magno.
Ini yung, kuwa, gilid-gilid.
Opo.
Gilid-gilid.
Gilid-gilid lang. Tabing release, hindi. Walang release sa inyo, ano?
Rata.
Wala.
Sa tabi ng kuwa. Tinampo ng highway.
Sige, pag napasyal po kami doon, hanapin namin kayo at mabibidyo namin kayo na nakakakita na at dadalan po namin kayo ng bigas. May pensyon naman kayo, ano po?
Meron.
Sa SSS.
Oo.
Maganda po kasi SSS.
Saka doon sa, kuwa ko, agom ko. Sa asawa ko.
Sa asawa nyo, para kayong ano, survivor, pensioner. Matagal-tagal na rin po kayo nakakatanggap sa asawa nyo. Pero yung sa sarili nyo po, meron din kayo sa SSS.
Meron.
Ay, mabuti po at meron kayong pagkukunan ng panggamot, pagkain, pambayad ng kuryente.
Kuryente baga, bayaran naman sa to, 11,000.
Mahal na naman ngayon ang kuryente, totoo yan.
1,007.
Oo nga po. Eh, yung tubig po, nag-ano rin kayo ng tubig, may bayarin din kayo sa tubig.
O, ako ah, nawasa.
Ah, nawasa, o di may bayad din po yun, ano.
O, 500.
Oh. Paano po yan? Sino pa yung naglalaban ng mga damit nyo?
So, kuha masra.
Ah, yung maestra po.
Ay, kuha wasing.
Yung washing na lang nila. Okay. Mabuti po, may kasama pa naman kayo sa bahay.
Meron.
Anak nyo po yon.
Anak ko.
Okay po. Mabuot din pala po yung anak nyo kasi tinutulungan kayo sa pagkain, sa paglalaba. Madali naman, kaya nyo naman maligo mag-isa.
Anak,
Dahan-dahan lang, punta sa poso.
sa CR ako nagkuha.
Ah, sa CR na lang.
Naligo, ta, tulong pusit kaya, saro sa CR.
Opo. Ah, maraming faucet.
Saro.
Opo.
O, saro sa alababo. Isa sa labas, pag naglalaba.
Yan ang ba. Ayan.
Tulong puset.
Opo, maganda po yung may mga poset. Sa pagkain po, tinuturulan na lang kayo. Hindi na kayo nagsasariling eros. Aabutan na lang kayo.
Abutan na lang ako.
Oh. So ngayon po ay ito na yung last day nyo na aabutan kasi bukas po makakakita na kayo. Sigurado po ay kayang-kaya nyo na <laughs> yung pagkuha ng pagkain, pagkuha ng soft drinks, inumin, kape.
Tititimpla ko.
Naggagatas pa po kayo.
O beer brand.
Ah, okay. Mabuti po yan, mapampalakas ng katawan. Gatas po. Hindi naman kayo nagsisigarilyo tay.
Di mag-inom.
Ay, okay yan. Wala tayong bisyo para malayo tayo sa sakit.
Ay, kung may bisyo ko, hindi bago sa akin sa kwa. Maestra.
Nagsisimba rin kayo tay.
Umpo.
Ah, okay. Kasi hindi na po kayo makakapagsilbi ng maayos dahil sa paglalakad, pagposisyon, hirap na.
Paglakad. Hinihingal ako.
Hingal din. So siguro pagbalik po ng paningin nyo at maganda na, eh babalik po kayo sa disipulo. Ano? Itinakip mo po <laughs> yung sabote, kaya okay lang.
Ano ka?
Mahirap talaga.
Hindi na kagalaw.
Tutulungan na lang ng kamay. Buti po nandito kami para assist kami sa iyo habang wala si pamangkin.
Mahirap talaga ang kuha, hindi makakita eh.
Ito nga pong si Tatay Leklek ay tinutulungan ko rin makakita. Kasi kung hindi po siya matutulungan, ay pagdating po ng edad na 70, ganyan na rin po siya.
Pareho sila yun.
Oo, bulag na rin po si Tatay Leklek.
Pareho na sila. Baka mas malala.
Baka mas malala pa at baka wala pang tutulong. So ngayon habang malakas ako at kaya ko pang tumulong, ay tumutulong po tayo sa mga kagaya po ni Tatay Leklek. At lalong-lalo na po kay Sir Ruel Lipat. Ngayon po Sir Ruel Lipat ay 62 years old na. Tumutulong yan. Sana po pag uwi na po sila ng Pilipinas ay lalong masyado pa pong marami ang matutulungan. Baka malibot po niyan ang buong Pilipinas sa pagtulong. Kaya suportahan po natin lagi ang kanyang mga video, i-share para po kung maraming makapanood at nang kailangan ng tulong ay agad-agad po ay makatulong si Sir Ruel Lipat. Salamat po sa inyong panonood. Inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel, Dong T. Gidong, at mag-iwan ng comment para po ma-shoutout natin sa ating next video.
Alas 2 pa naman ako doktor ka.
Sinakyan nyo ay sa pamangkin nyo rin, yung puting van.
Oo.
Okay po.
Nasa, kuha sa ipan.
Sa Saipan po may-ari nun. Mabuti po yun. So ngayon ay may baon kayong pagkain, ano? May baon kayong lunch, kanin, tsaka ulam.
Oo.
Hanga po ako kay ate, yung inyong pamangkin na tumutulong talaga.
Kuha. Alis ko, kuha, 23.
Sabi nga po niya, ilang balik siya sa kay doktor. Tapos ilang balik siya sa DSWD dahil lang sa papeles. Mahirap talaga kasi pag may maling spelling, maling letra, maling tuldok, maling quit, ay bawal po yun.
Kuko ako no. Ko, kuha.
Opo.
Overnight, nagpunta sa akin. Kinuso ID ko. City mula, tinao.
Si Tatay Leklek, meron ka ID ano?
Agto ko sa di national ID.
Ah, national ID. Ah, okay yan, magagamit yan. Andiyan na yung doktor ha.
O, sige.
Babalik kami. Ula ka lang muna dyan ha. Okay yan, iwanan muna namin si tatay para makapag-pa-check up dun sa ating pasyente si Tatay Leklek. Sige, pasok tayo.